Hi, Miss Mara. First time ko lang po makinig sa Haunted Dyurnal nung isang gabi. Hindi ko nga po alam kung paano ako napadpad sa channel niyo. Nag-scroll lang ako habang naghahanap ng pampatulog. Tapos bigla akong na-curious sa title. Ang ending 2:00 na ng madaling araw, gising pa rin ako. Kaya naisip ko baka panahon na rin para ibahagi ko tong karanasan ko. Hindi ko alam kung multo ba ito, trauma o stress lang sa work. Pero isang bagay lang sigurado. Hindi ko na kayang bumalik sa bahay na yon. 5 taon na ang nakalipas. Umuwi ako sa ancestral house namin sa Quezon Province. Pinamana yon sa parents ko ng lola ko. Tapos nung pandemic, doon na rin ako nag-work from home. Yung bahay luma na. Yung tipong may kahoy na sahig na tumutunog kahit gaano ka pa kabagal maglakad. May bintanang kahoy na may ukit. Tapos may mga parte ng kisame na parang may sariling buhay. Lagi siyang gumagalaw kahit walang hangin. Ako lang mag-isa sa bahay nung una. Tahimik, presko. Pero may something na off talaga. Hindi ko maipaliwanag. Parang may mata sa likod ng bawat pinto. Una kong napansin may mga gamit na nawawala. Ballpen, charger, kahit toothbrush. Akala ko nagiging makakalimutin lang ako. Pero minsan kasi, may tunog na parang may nahulog sa kusina. Tapos pag tiningnan ko, wala namang tao. Isang gabi habang nag-work ako, biglang bumukas yung pinto sa likod ko. Walang hangin, walang tao. Natulala ako. Miss Mara, hindi ko talaga carry yun. Tapos may mga tunog na parang may naglalakad sa second floor. Pero wala namang tao doon. Ako lang mag-isa. Hindi ko gets kung bakit parang may party sa taas pero walang bisita. Dumating yung mga pinsan ko para magbakasyon. Sina Ate Lisa, 34, medyo mataray pero may puso. Si Kuya Ben naman, 38, tahimik pero observant. At si Trina, 19, medyo emo at mahilig sa horror. Nung nalaman nila na may weird na nangyayari, nagkwento sila. Sabi ni Ate Lisa nung bata pa siya, may nakita siyang babae sa bintana ng second floor na nakaputi, pero walang muka. Si Kuya Ben naman, minsan daw may naririnig siyang umiiyak sa ilalim ng hagdan. Si Trina, nagkwento naman na may mga kapitbahay daw noon na nagsasabing may nananahan sa bahay. Hindi raw ito multo. Mas malala. Poltergeist daw.
Isang gabi habang tulog na ang lahat, biglang nag-ingay yung mga plato sa kusina. Parang may nagbasag. Pagtingin ko, wala namang basag. Pero may plato sa sahig. Nakatayo. Hindi nakahiga. Nakatayo. Nagdasal ako, pero parang mas lumakas yung ingay. Wala akong maipaliwanag. Parang may galit sa bahay. Nag-reach out kami sa isang albularyo sa bayan. Si Mang Rudy. 60 anyos na ito. Payat, nakabarong, at parang laging amoy insenso. Nagsimula siyang magritual. May usok, dasal at tawas. Pero habang ginagawa niya, biglang bumukas ang bintana sa second floor. Tapos may tunog na parang may sumigaw. Pero hindi tao. Parang tunog ng sirang radyo na may halong iyak. Sabi ni Mang Rudy, hindi raw multo. Hindi raw kaluluwa. Isa raw itong galit na enerhiya na naipon sa bahay dahil sa trauma ng mga nakatira noon. Lumipas ang mga araw pero hindi nawala yung ingay. Yung mga gamit gumagalaw pa rin. Yung ilaw, nag-on at off kahit walang tao. Hindi ko na kinaya. Hindi na ako nagkakaroon ng peace of mind. Kahit magdasal ako, parang may resistance. Parang ayaw akong payagan ng bahay na maging okay. Nag-decide ako na umalis. Iniwan ko yung bahay. Nagrent na lang ako ng malapit sa bayan. Masikip, mainit, pero tahimik. Minsan naiisip ko pa rin yung bahay. Yung tunog, yung galit. Pero mas pinili ko na lang ang katahimikan. Hindi ko alam kung cowardice to o self-care. Minsan kasi may mga lugar na ayaw magpahinga. May mga bahay na may sariling trauma. At kahit anong gawin mo, hindi mo sila mapapakalma. Hindi ko alam kung multo ba yun o echo ng mga nangyari noon. Pero isang bagay ang sigurado. Hindi ko na babalikan yung bahay na yon. Kung may nakikinig man dito na nakaranas ng ganito, sana malaman kong hindi ako nag-iisa. Baka may iba pa na may bahay na ayaw magpahinga. Baka may closure pa. O baka kailangan lang nating tanggapin na hindi lahat ng bahay ay tahanan. Hanggang dito na lang ang sulat ko, Miss Mara. More power po sa channel niyo. Ako si Nina. At ito ang aking Haunted Dyurnal.